Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating pakaabangan at kapanapanabik na kaganapan dito nga sa Lavender Field. At dito nga ay hindi matanggap-tanggap nito ngang si Mister Vito ang katotohanang siya mismo ang bumaril at kumitil nga ng buhay ng kanyang anak na si Iris. At dito ay abot-abot ang kanyang paghingi ng tawad na hindi nga daw niya sinasadya ang pagbaril sa kanya, na ang buong akala niya kasi ang nabaril niya ay si Jasmine Flores, ngunit hindi pala si Jasmine Flores ang kanyang nabaril kung hindi ang kanyang tunay na anak na si Iris Benavides. At dito naman ay nakita niya nga sa isang tabi ito ngang si Jasmine Flores at dito nga niya sinabi na kasalanan mo ang lahat kung bakit ko nabaril ang anak ko. At dito naman ay sumagot ang ating bidang si Jasmine Flores at sinabi nga niya dito kay Mister Vito na hindi ako ang pumatay at bumaril sa anak mo kung hindi ikaw mismo, ayan hawak-hawak mo ang baril na ipinangbaril mo sa anak mo. At dito naman ay saktong tatayo at kukuhanin nito ngang si Jasmine Flores ang kanyang anak na si Camila. Ay dito na nga siya tuluyan ngang binaril nito ngang si Mister Vito na ngayon nga ay nakahandusay na ang ating bidang si Jasmine Flores. At dito naman ay uh, nagsalita ito ngang si uh, Iris at sasabihin niya sanang, Dad, huwag mong sasaktan si Camila at huwag mo nang ituloy ang mga plano mo. Ngunit hindi na nga ito nakapagsalita dahil tuluyan na ngang pumikit ang kanyang mga mata. At dito naman nang sakto na sanang babarilin niya itong si uh, Jasmine Flores at desidido na nga itong si uh, Mister Vito na tapusin na ang buhay ni Jasmine Flores, na ang alam kasi ng lahat ay si Jasmine Flores ang siyang nagpagulo ng kanilang buhay. At dito naman ang sakto nga kakalabitin na nitong si Mister Vito ang gatilyo ng baril ay siya rin namang saktong pagdating nitong ang si Tyron. At dito nga ay inagaw niya ang baril at naitulak niya nga ito sa bangin itong si Mister Vito. Dito na kaya ang katapusan ng buhay nito ngang si Mister Vito. At dito naman ay ito ngang si Mira ay nagpaalam na nga ng tuluyan sa kanyang mga kaibigan na siya nga ay pupunta na ng Boston sa bansang Amerika. At nasabi nga niya Na once na dumating na siya dito nga sa Boston ay tatawag siya sa kanyang mga kaibigan na patuloy ngang nagmamahal sa kanya. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa nalalapit nga na pinali ng uh, Lavender Field. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!